Pakicheck po ninyo kasi po, hindi naman po ako accountant, baka kinuha ko lang po naman ang financial statement ninyo.
Your Honor, hanapin ko lang po yung files ko ng 2000.
O sige po, habang hinahanap ninyo, sa isang assistant na lang po ninyo, tuloy ko na po ito.
Opo.
Balikan na lang po natin kung mahahanap po ninyo. Okay lang po yon. Noon naman pong 2006, Mr. Chair, ang difference between the consolidated revenue at saka yung revenue po reported ng ABS-CBN